Dari naka-order na po. Na Nagulat na lang po sa akong order. Ah, ano, ano eh? eh. Bago para kita nag-order, order. At oh, to on O oh, na, naghanap tayo sila dari oh. Nagulat po po. Isulan eh bago pata magwalay ito na, nanghit ko ni mam. O di ba eh kumakiling ko dari ah. Okay naman daw. Lingkod, lingkod, lingkod lang ko dito. Wala mo dahil kaya din ko ano eh. Bago pa tayo mag-order. Kaya na kayo na nun. Order, order hmm? lang ta. Kaon-kaon lang sa tanig dyan. Hindi karun. Pero itik out nako.